Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Sino kaya ang pipiliin sa kanila? Kung ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo. Syempre dito sa channel ko at syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe pa rin tayo ngayon. Alam ko lahat kayo excited na sa magiging preliminary competition ng Miss Universe. Pero ayun nga, katulad nga ng binalag ko yesterday, ang sabing ganon, baka daw walang preliminary evening gown competition. So, nakakaloka, no? Pero, syempre, meron pa rin swimsuit at saka natko. So, yun na lang yung abangan natin. So, sa ngayon, syempre excited tayo dahil ang mga girls dito ay medyo madami-dami. Top thirty ang kukunin nila. So, kamusta naman yung mga kandidata? Sino ba yung mga kandidatang natatandaan ninyo? Ako, to be honest ha, ang mga natatandaan kong kandidata na talaga namang masasabi kong mga mukhang palaban, syempre nandiyan si Dominican Republic na nagiging kontrabida <laughs> sa mata ng lahat dahil nga sa nangyari dito kay Miss Panama. Si Dominican Republic, parang feeling ko, isa to sa mga malakas na kandidata. Tapos, syempre, si Miss Colombia. Yes, si Colombia. Feeling ko, aariba pa din siya ng bonggang-bongga. At saka si Mexico. Si Mexico, no? Talaga kapag tinignan mo talaga si Mexico, oh my gosh. Gusto ko yung naging comment niya kay, ano, kay Miss Philippines. Nagagandahan siya kay Miss Philippines at sabi niya mukha daw strong talaga ang pambato ng Pilipinas. So, kung si Mexico nakita yon, eh bakit yung ibang mga kapwa natin Pilipino hindi makita yon? So, yon. So, nakakatuwa na nag-comment ng ganun si Miss, ano, si Miss Mexico. And then, isa din sa mga napapansin ko na malakas sa ngayon ha, I think si Miss Thailand. Yes, si Thailand, parang feeling ko, yes, aariba pa rito ng bonggang-bongga. But may mga balita na gusto daw ni Khun Ann etong si Miss Vietnam. Mm-hmm. Isa din daw to sa mga gusto ni Miss Khun Ann. Actually, nabanggit to ni Miss Khun Ann noong nakaraan na, ano, na Yung nag-aano silang dalawa ni Osmel. Hindi ngayon, ang tanong daw nung iba, gusto din kaya niya talaga si Miss Philippines? So may papakita lang muna akong video sa inyo bago tayo mag-comment ng bonggang-bongga kung gusto niya nga si Miss Philippines or hindi. So dito, malalaman natin kung ano ba talaga ang desisyon ni Khun Ann. Oh, so sabi ko nga, kapag wala na si Osmel dyan sa Miss Universe, I think, al- sila yung nagpa-cheap. <laughs> Sa totoo lang. Kaya nakakaloka. So, eto. Mm-hmm.
Thailand. Thailand sí. Thailand.
Vietnam.
Vietnam tú. Ven, pasa.
New Zealand.
New Zealand. ¿Tuviste New Zealand, no? Mm.
Costa Rica. Cuba.
Ay, no, esa no.
Okay. Ah, Cuba.
Cuba no. También, ¿no?
Philippines.
Thailand. Thailand sí.
Philippines. Thailand.
Okay. So, si New Zealand at saka si Miss Philippines hindi bet ni Osmel. So, nakita naman natin sa video yung sinabing Philippines, talagang yung ngiwi ng mukha niya. So, dito, medyo nakaka-disappoint sila dyan. Actually, hindi si Khun Ann yung nagsalita na ayaw niya eh. Si Osmel, talagang umiling siya. At dito naman kay Miss New Zealand, sabi niya no. So medyo nakakalungkot kung iisipin mo dahil ang mga kandidatang to ay mahal natin at alam naman natin na talagang uh, binibigay nila yung best nila. Medyo nalungkot ako para kay New Zealand kasi si Victoria Velasquez Vincent, pangarap niya to noon, noon, noon pa. Tapos ganyan lang yung maaano mo, di ba? So, yon. So, sana ito ay hindi totoo na minimint nila. Sana maipakita pa rin ng mga kandidata yung galing nila at makapasok sila sa semifinals, di ba? So, lalo na si Miss New Zealand, ako nag-e-expect ako talaga kay Victoria na makakarating to ng malayo-layo dito sa laban niya sa Miss Universe kasi naniniwala ako. Naniniwala ako na kaya yun ni Victoria Velasquez. And then, si Chelsea Manalo naman, syempre, alam naman natin na magaling din si Chelsea Manalo. Kaya naniniwala ako na kayang mag makarating nito sa dulo. Pero, syempre, yung nakita na ni Khun Ann etong si Miss Philippines, nakita naman natin yun nung dumating sila, di ba? Talagang yung hinarap nila yung lahat ng kandidata, super hug siya dito kay Miss Philippines. At, ayun, <laughs> di ba marami nga nag-react na pinaplastic lang. Eh, paano naman kasi, yung eksena naman ni Khun Ann talagang bongga. So, hindi lang to yung unang pagkakataon na nakita natin si, ano, si Si Miss Philippines na kasama ni ano ni Khun Ann. So nagpa-picture pa sila yesterday with Miss New Zealand. <laughs> O, di ba? Ang sweet. <laughs> O, di ba? Nakakaloka. Doon sa part na yun, naloka ako kasi parang ewan ko, hindi ko alam. But eto na rin yung pagkakataon nila Miss New Zealand at saka ni Miss Philippines na ipakita talaga yung galing nila. At oh, mataas talaga yung kumpiyansa ko na naipakita nila yun kay Khun Ann. At Khun Ann changed her mind, <laughs> di ba? So yun, nakakaloka kasi. Ba't kasi may mga ganyan-ganyan sila? Dapat wala. Dapat kung magganyan-ganyan man sila or gusto nila laitin yung mga kandidata or gusto nila ano, eh Diyos ko naman, wag naman sa harap ng camera at nakikita ng mga tao. Ano to, para pag-usapan lang ang Miss Universe. Maling-mali naman sila doon. So, nakakaloka kasi hindi deserve ng mga kandidata na ginaganyan sila. Na alam mo yon, na sila mismo ang organization at pupunta sila dyan. Kaya nga si Miss Lebanon, di ba, na imbiyerna, <laughs> di ba? So, yon. So, ngayon, nararamdaman natin na talagang ramdam na ramdam natin na panay ang lapit ni Khun Ann dito kay Chelsea. Pero alam naman natin ang manok ni Khun Ann, syempre gusto niyang manalo at the end of the story ay si Miss Thailand. So paano kapag nag-last two standing si Miss Philippines at saka si Miss Thailand ngayon taon na to dito sa Miss Universe? Hypothetical question lang naman, di ba? So yon. So tingin ninyo, sino ang pipiliin ni Khun Ann kung siya ang magiging hurado? At tingin ninyo, may laban ba tayo kung ang hurado ay si Osmel at saka si Khun Ann? <laughs> So yun, di ba? Nakakaloka. Ako, ang masasabi ko, sa ipinapakita dito ni Khun Ann, yes, to support Chelsea Manalo, at kung totoo nagustuhan niya si Chelsea Manalo, kung magla-last two standing si Miss Thailand at saka si Chelsea Manalo, pipiliin niya si Chelsea Manalo kung naniniwala talaga siya at kung ang pageant ng Miss Universe ay dekalidad talaga, di ba? Yung sasabihin mo wala silang kinikilingan. Kung sino ang dapat manalo, yun talaga. Pero sa pagkakaalam ko din, syempre gusto niyang manalo si Miss Thailand. Mm-hmm. At talagang gagawin talaga nila ang lahat. Manalo lang talaga sila dito sa Miss Universe. At ito yung pagkakataon na talagang tinatarget nila ngayon ay manalo si Oppo dito sa Miss Universe. Kaya kung magla-last two standing silang dalawa ni Chelsea Manalo, I don't think so na pipiliin niya si Philippines over Thailand. Of course, Thailand ang pipiliin dyan para magwagi ng Miss Universe. Di ba? Kasi pagkakataon niya na yun eh. Pagkakataon na yun na makuha nila yung corona.
Eh, sabi nga nila doon sa video nila na parang si Philippines, di ba? Ayaw nga ni Osmel. <laughs> So, good luck. So, malinaw yon na si Thailand talaga yung napupisil nila. Kaya kahit magpa-picture sila na magpa-picture dyan ni, ni Chelsea, pero behind the scene naman, kung hindi naman nila ipapanalo si Chelsea, eh di useless lang din yan mga pinapakita nila na gusto nila kuno si Chelsea, di ba? So yon, di ba sila na nga rin na nagsabi na pwede silang sumali pero hindi siya mananalo. Yung mga ganon, may mga ganon-ganon parts sila. Kaya medyo nakakaloka. Alam niyo sa totoo lang guys, sa kabilang banda, mas bumilib pa ako kay Mister Nawat. Kasi si Mister Nawat, gusto niya rin manalo ng Miss Grand si Thailand. Siyempre, pride nila yon. Pero talagang kung ka El Tocuyo, El Tocuyo naman si Thailand, eh El Tocuyo niyo yun ng bonggang-bongga. At kung si Thailand ay hanggang doon lang ang mararating, hanggang doon lang talaga. Kahit siya pa ang hurado. Partida ha, siya pa ang hurado niyan. Kung tutuusin, dapat niya ipanalo na talaga yung Thailand dito sa Miss Grand kasi wala rin corona to. Pero hindi niya yan tinalagay sa top ten, hindi niya yan ilalagay sa top five kung hindi naman kadapat-dapat. Diba? So, yon. Kaya parang feeling ko, dapat ganun lang din si Khun Ann. Actually, naniniwala naman ako na ganun din naman si Khun Ann. Hindi naman siguro siya bias. Kasi parang doon na nga sa video, tinanong lang naman niya si Osmel, pero si Osmel talaga <laughs> yung kontrabida. Na parang may ganun, <laughs> no? Diyos ko, kitang-kita mo yung kulukot ng mukha niya. <laughs> Anyway, ah, si Osmel kasi alam niyo sa totoo lang, nakaharap ko na yan dito eh. Na, nakita ko na yan dito sa Thailand at nagkausap kami ng maliit na oras. Naniniwala ako sa kanya nung tinignan ko siya sa mukha niya kung bakit siya beauty expert, kung bakit siya beauty maker, dahil sa makikita mo talaga sa mata niya, marunong talaga siya tumingin ng mga girls at talagang iba. Mm-hmm. Pag nakaharap mo siya sa personal at talagang nakausap mo siya, iba talaga. Mm-hmm. Kaya, ayun, mataas yung respeto ko sa kanya. Pero yung mga <laughs> pinaggagawa niya dito, hindi ko alam kung gumagawa siya ng content niya para pag-usapan, para mag-click, or wala lang sa kanya. So, hindi ko alam. So, naniniwala pa rin ako na talagang kayang maging patas ng Miss Universe. So, yon. Ando doon pa rin ako sa paniniwala ko na hindi ganun ang Miss Universe, patas ang Miss Universe, at parang feeling ko makikita at makikita nila kung sino yung the best. Kaya, pag nag-last two standing si Philippines at saka si Miss Thailand, ako naniniwala ako kayang manalo ni Philippines over Thailand. Bakit? Kasi merong katangian na ipinapakita si Miss Philippines na hindi kaya gawin yun ni Thailand. Mm-hmm.
At saka magaling din sa com skills si Miss Philippines at kaya niyang tapatan itong si Miss Thailand. Pero kung ibibigay naman kay Thailand ang corona, basta wala lang bayasan na, eh happy tayo for them. Kasi syempre, uh, matagal-tagal na rin naman talaga nilang gusto to. But marami nga nagsasabi, bago ulit tayo manalo dyan sa Miss Universe na yan, I think, uh, they are thinking na mananalo muna si Thailand. Ayun na muna yung kailangan manalo bago tayo manalo uli. Kasi parang feeling ko, tayo, alam na natin kung anong gagawin na formula dyan eh. Kumbaga, bihasa tayo sa gano. Kaya lang, hindi na nila tayo pinaabot sa dulo ng competition kasi baka manalo tayo at hindi mabigyan ng chance na manalo si Miss Thailand. Kaya nga nun last year, mas pinili nila si Thailand over Michelle Dee kahit alam na nila na si Michelle Dee ay umaarangkada ng bonggang-bongga sa competition. Ganon! Kasi nga, pag nakarating si Michelle Dee sa top five at nakarating niya sa dulo, oh my gosh, syempre alam nila yung capacity ng kung paano to sumagot. Ayun ang purpose nila kung bakit meron silang closed door interview. Kasi sa closed door interview, doon nila malalaman kung ang babae ba ay magaling, kung babae ba ay talagang, alam mo yon, uh, eloquent pagdating sa Q and A, at kung parang feeling nila ay hindi to dapat manalo. So ilalaglag na nila yan ng bonggang-bongga. Kaya nga noong nakaraan taon, ang dami nalaglag ng magagaling sa Q and A eh. Diba? At ang natira <laughs> yung, alam mo yun, yung mahihina. Kasi syempre, hindi na matutupad yung kung ano yung gusto nila na dapat na ipanalo dito sa competition. Ganun lang kasimple yon. Kaya nakakalungkot man, wala tayong magagawa. <laughs> Diba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Nalulungkot din ba kayo? Kasi ako, yes. Nalulungkot ako. <laughs> Charot. So, yon. By the way, malay naman natin, di ba, makaabot si Chelsea Manalo sa dulo ng competition na ang hindi ka last two standing ay si Miss Thailand. Pwedeng mangyari yan, possible. And then, malay natin, ah, talagang patas ang laban dito sa Miss Universe. So, abangan natin yan. Darating tayo dyan sa momentong yan. Kung ang ating pambato nga ba ay aabot nga ba sa dulo ng laban na to. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon.
So, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli natin chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!